Okay. Sige, sige. Relax. Pupunta na ako dyan. Oo nga. Basta take out lang ako. Promise. Basta antayin niyo ako, ah. Oh, ito na, ito na. Bibili na ako, bibili na ako. Okay. Sige, sige, sige. Bye.
A beautiful woman like you deserves something timeless.
Pumunta sapat lang ng mga damo at ng mga bulaklak. Libutin natin ang paligid at magtampisaw sa ilog at batis. Tayo sumayaw sa ilalim.
Nag-vomit po ba in the last 3 hours?
Hindi.
Okay. Okay po. Thank you po. Sige.
Aling Jacinta, nakita ko po si Mang Darius kanina. Nasa labas siya ng kwarto niyo. Baka natakot siya pumasok sa kwarto niyo kasi baka sungitan niyo na naman.
Mabuti naman at naisipan niyang umalis na lang. Dahil kahit anong gawin niya, hindi mawawala yung galit ko sa kanya.
Aling Jacinta, hindi niyo ba mapapatawad ang kapatid niyo? Siya ang natitirang pamilya niyo. Hahayaan mo bang mawala siya ulit?
Iniwan niya kami. Ni hindi siya nagpunta sa burol ng mga magulang namin. Pati sarili kong kaligayahan, sinakripisyo ko dahil sa hindi niya pagpaparamdam sa amin ng ilang taon.
<laughs> Sorry ah. Diyan nga nagagalit ang ate ko eh kasi yung padalos-dalos kong pagdidesisyon ay yung ang ginagawa ko. Pasensya ka na. Sige, tuloy na rin ako.
Salamat ha. <laughs> Ikaw yung literal na blessing in disguise ko. Kung alam mo lang.
That's like the fifth call. Hindi mo ba talaga sasagutin yan?
Si Mommy lang yan. Ayoko siyang makausap ngayon. Actually, <laughs> she's the reason kung ba't ako nasa sitwasyon na to ngayon.
Bakit? Ano ba nangyari?